Oh, ang dami kong pasatay. Tingnan mo naman, oh. Kakainis kasi Sergio na yun eh.
Yan ang sabi ko sa'yo, di ba na? Na huwag na huwag ka magpainit, sabi ng doktor. Dahil ang plastic surgery mo na yan, eh medyo maselan pa. Eh, alam mo namang nasa promo lang yan yung plastic surgery mo na yan.
Sabi ko sa kanya, bawal akong magpainit dahil nga fresh pa to yung ano ko, yung sugat ko sa plastic surgery.
Ewan ko sa'yo, bala ka nga dyan, tigas-tigas ng ulo mo talaga.
Kakainis talaga siya. Hindi ko alam kung akong babalikan pa ako nung time.
Sana nga para sa akin na lang siya. Ay, ste, ang ibig ko sabihin na, ano, mahal na mahal kayo ni Sergio. Alam mo namang hindi ka naman iiwan yun, kahit na anong mangyari.
Sana nga itay.
A few moments later.
Puntahan ko muna ang baby loves ko.
Tay, may kumakatok baka si Sergio na yan.
Saan ko yung pintuan? Sino kaya yun? Oy, ko pala, Sergio! Magandang umaga po, Chupaeng. Nandyan po ba yung anak niyo po, si Brenda? Ah, dito sa anak ko. Ang gwapo-gwapo mo talaga, bagay tayo. Ho? Ste, bagay kayo ng anak ko. Tayo ang aliparot niyo, hindi kayo bagay, no? Bakit naman na?
Siyempre si Sergio si Malakas.
Ako si Maganda?
Eh, si Mas Malakas, Chusera.